Engaged na ang unica iha ni Gary Valenciano na si Kiana Valenciano. Bagamat nasa entertainment industry ay napanatili ni Kiana na pribado ang kanyang love life. Ating alamin ang kwento ng buhay pag-ibig ni Kiana at ang detalye sa kanyang engagement kamakailan. The Philippines Showbiz List presents kwento ng love life ni Kiana Valenciano at ng kanyang engagement. Sam Concepcion. Bukas na aklat sa kaalaman ng karamihan ang relasyon ni Kiana noon sa singer-actor na si Sam Concepcion. Matatandaan na taong 2015 nang mapansin ng netizens ang pagiging malapit nila sa isa't isa at naging usap-usapan din ang madalas nilang pagkikita. Hindi na nga nakapagtataka pa ang closeness ng dalawa sapagkat bata pa lang ay kilala na nila ang isa't isa at parehas din ang kanilang circle of friends. Pero nabigyang kahulugan ang turingan ng dalawa na humigit na nga sa pagkakaibigan nang kumalat sa internet ang litrato kung saan hinalikan ni Sam sa pisngi si Kiana. Ngunit sa tuwing nakakapanayam ang dalawa ay walang direktang tugon ang mga ito. Minsang nabanggit ni Sam na kung anuman ang namagitan sa kanila ni Kiana ay sasabihin niya ito sa tamang panahon. Bagamat naroon ang espesyal na turingan sa isa't isa at hindi maipagkakailang pagkakamabutihan, naroon pa din ang pagiging mailap ng mga ito. Hanggang mismong si Kiana na ang nagkumpirma nito sa publiko. Sa guest appearance niya sa Gandang Gabi Vice episode noong February 26, 2017, hindi na siya nakaiwas nang tanungin siya ni Vice Ganda kung may relasyon na sila ni Sam. Kasabay nito ay pinapakita sa background ang social media post kung saan magkasama sila. Nung una ay puro tawa lang ang tinugon ni Kiana hanggang sa tumango na lamang ito habang nakangiti. Kasunod ng pagsasapubliko ng kanilang pag-iibigan ay naging bukas si Sam sa pagsasabing maisasalarawan niya ang romantic relationship nila ni Kiana bilang isang magandang bagay na nangyari lang naturally. Paliwanag niya na ang pagkakaibigan nila ni Kiana ang siyang good foundation sa kanilang relasyon kung saan ay talagang kilala na nila ang isa't isa. Kapansin-pansin din ang mainit na pagtanggap ng pamilya ni Kiana kay Sam, hindi lang bilang kaibigan nito kundi bilang nobyo. Dahil parehong nasa entertainment industry, naroon sina Sam at Kiana upang suportahan ang karera ng bawat isa. Ganun pa man, ang kanilang relasyon ay nakwestiyon dahil sa pagiging mailap ng mga ito sa pagbabahagi ng larawan nila sa social media. Nariyan ang mga nag-akusang hindi sila proud sa isa't isa. Sa isang panayam, binigyang linaw ni Sam na dahil sa public figure sila at lahat ng bagay na tungkol sa kanila ay nakikita, nais nilang magtira naman para sa kanilang sarili at protektahan ito. Ang mahalaga anya ay magkasama sila at masaya.
Samantalang sa panig naman ni Kiana, inamin niya ang pagiging showy niya online nung una na halos lahat ng nangyayari sa kanya ay binabahagi niya sa publiko. Ngunit napagtanto daw niya ang kahalagahan ng secrecy na hindi alam ng mga tao kung ano ang nangyayari sa kanya. Kaya naman daw sa relasyon nila ni Sam, hanggat maaari ay nais nilang panatilihing low-key ito. The breakup. Sa ilang taong tinakbo ng relasyon ni Kiana at Sam, masasabi ngang swak ang mga ito na maliban sa nagsimula silang magkaibigan, ay parehas din silang nasa larangan ng musika. Malayo din ang mga ito sa intriga, kaya naman ikinagulat ng kanilang mga taga-subaybay ang napabalita nilang break-up. At sa isang interview kay Sam noong September 2018, kinumpirma niyang hiwalay na nga sila ni Kiana. Maliban dito ay hindi na siya nagbigay ng iba pang detalye, kagaya ng kung sino ang nakipaghiwalay at kung ano ang dahilan ng kanilang paghihiwalay. Nang matanong kung mutual ba ang naging desisyon nilang mag-break, pag-amin ni Sam, maging siya ay naghahanap din ng kasagutan sa kanyang sarili. Marami din anyang factors o rason kung bakit hindi sila nag-work out, pero paglilinaw niya na walang third party sa breakup nila. Hindi na rin idinetalye ni Sam kung gaano ang itinagal ng relasyon nila ni Kiana, pero anya matagal din. Samantalang sa panig ni Kiana ay pinili nitong manahimik sa pinagtapusan ng relasyon nila ni Sam. Ngunit isang buwan ang nakalipas sa isang episode ng Magandang Buhay noong October 2018, naging bukas si Kiana pagdating sa mga aral na natutunan niya sa pagtatapos ng isang relasyon. Anya, "I think you have to love yourself talaga before you can fully love someone. And you need to respect your worth as well." Dagdag pa ni Kiana, "Sometimes you can love someone but you can't be with them. And that's just how things are. That's okay. And it's okay not to be okay." Sandro Tolentino. Kasunod ng pinagtapos ang relasyon nila ni Sam, hindi naman tuluyang sinarado ni Kiana ang kanyang puso upang magmahal muli. Bagamat kapansin-pansin niya ang mas pagiging mailap nito, ay nariyan naman ang konting pasilip niya sa masayang takbo ng kanyang buhay pag-ibig sa piling ng US-based non-showbiz boyfriend na si Lisandro Sandro Zaragoza Tolentino. Unang nagpahiwatig si Kiana sa makulay na lagay ng kanyang puso na magbahagi ito ng blurry photo ng kanyang sarili noong May 2019 kasama ang isang lalaki. Nasundan pa ito ng silhouette photo sa kanyang Instagram post noong July 4, 2019, kung saan ay makikitang kasama niya ang isang lalaki sa tabing dagat habang papalubog ang araw. Nilakipan lamang ito ni Kiana ng simpleng caption na "Happy Birthday" na sinamahan niya ng sparkles emoji. Wala mang binanggit na pagkakakilanlan, natukoy na ang naturang lalaki ay si Sandro. Base na rin sa komentong iniwan ng pamilya ni Kiana at halatang malapit ito sa kanila. Sa kabila ng pagiging pribado sa kanyang love life, hindi naman napigilan pa ni Kiana na ipagsigawan sa buong mundo ang kasiyahang nararamdaman at tuluyang ipakilala ang lalaking nilalaman ng kanyang puso.
Sa kanyang Instagram post noong July 4, 2020, muling binati ni Kiana si Sandro sa kaarawan nito sa pamamagitan ng sweet black and white photo nila. Nilakipan niya ito ng caption na, "You bring me so much joy, happy birthday." At sa pagkakataong ito ay tinag na niya ang Instagram account ni Sandro. Sa comment section ay nag-iwan din ng birthday message ang ina ni Kiana na si Angeli Valenciano at bakas din ang kagalakan nito sa pagdating ni Sandro sa buhay ng anak niya. Anya, "Happy birthday, Sandro. We love you and thank you for loving Kiana so much. Your kindness, thoughtfulness, and authenticity blow us away." Tinugunan naman ito ni Sandro ng, "Thank you so much. Love you." The engagement. Magmula nang isapubliko ni Kiana ang relasyon niya kay Sandro, mababakas nga ang pangangalaga niya rito. Ganun pa man, hindi nakahadlang ang kanilang low-key relationship sa matatag nilang samahan at ipahayag kung gaano ka-espesyal sa kanila ang isa't isa. Katunayan noong January 7, 2023, nang ipagdiwang ng dalawa ang kanilang ika-4 na taong anibersaryo bilang magkasintahan. Sa Instagram post ni Kiana, ay ibinahagi niya ang black and white kilig photos nila ni Sandro na nilakipan niya ng caption na, "4 years later, he's still making me ligaw and I'm still rolling my eyes." Sa isa pang Instagram post ni Kiana, naroon ang kasiguraduhan nitong si Sandro na nga ang itinakda para sa kanya sa mensaheng iniwan niya para rito na, "Dad calls him my anchor. Mom calls him my safe place. I think they're both right." At makalipas ang 4 na taong relasyon, tuluyan na ngang sinimulan ni Kiana at Sandro ang kanilang road to forever. Mismong ang mag-asawang Gary at Angeli ang nag-anunsyo sa publiko patungkol sa engagement ng kanilang bunsong anak. Bakas sa mga magulang ni Kiana ang nag-uumapaw na saya at excitement sa papasukin niyang bagong chapter sa piling ni Sandro. Sa Instagram post ni Gary noong August 8, 2023, ibinahagi ang litrato nila ni Kiana habang nakayakap ang anak sa kanya, suot-suot ang engagement ring nito. Caption niya rito, "Friends, ladies and gentlemen, brothers and sisters, my beautiful forever princess ring says it all." Hindi rin naitago ni Gary ang labis na kasiyahan sa pangyayaring ito sa buhay ng kanyang unika iha. Anya, bagamat marami pa siyang gustong sabihin kay Kiana, sa palagay niya ay itatago niya muna ito hanggang sa dumating ang oras na maupo sila at makapag-usap ng masinsinan bago ang pinakahihintay na espesyal na araw ng anak, ang paghatid niya rito sa altar. Dagdag pa niya, "My heart tugs but not with sadness, my dearest princess, but with the joy of the Lord for how He has orchestrated your life and how He will continue to do so." Nagpasalamat din si Gary sa soon-to-be husband ni Kiana sa pagmamahal na ibinibigay nito sa kanyang anak.
Anya, "I'm thankful for the young man to the Lord allowed to find you. Love you too at send it draw. What a joy it is to have you in the V family." Maging si Angeli ay tuwang-tuwa din sa engagement ng kanyang prinsesa. Sa kanyang Instagram, ibinahagi niya ang ilang larawan ni Kiana at Sandro kasama ang iba pa nilang kamag-anak na present sa naganap na marriage proposal. Sa mensahe, tinawag niyang anak si Sandro at nagparamdam ng kasiyahan sa pagpasok nito sa buhay ni Kiana at dagdag adisyon sa lumalaki nilang pamilya. Katulad ni Gary, nagpasalamat din si Angeli kay Sandro sa pagmamahal at pagbibigay nito ng saya kay Kiana. Mensahe niya, "We love you, son. Thank you for making her happy. Praying for this new season in your lives that now will become your life together." Dagdag pa niya, "The Lord bless you and keep you safe and protected all the days of your life. We love you both so, so much." Kasunod ng anunsyo ng mga magulang, si Kiana naman ang nagbahagi sa bagong milestone niyang ito. Sa kanyang Instagram post ay ibinahagi niya ang blurred photo nila ni Sandro na ramdam ang tamis na halikan ng kanilang mga labi. Sa kanyang caption, simpleng "Only you" na may kasamang sparkles emoji ang iniwan niyang mensahe na nangangahulugang tanging si Sandro lang ang pag-aalayan niya ng kanyang panghabang buhay. Samantalang sa Instagram stories ni Kiana, ibinahagi niya naman ang larawan ng swimming pool na may maganda at malawak na view ng karagatan na sinulatan niya ng "First time back since our first date here." Kasunod nga nito ay ang larawan nila ni Sandro na kuha mismo sa naturang lugar na nilagyan niya ng petsang October 28, 2018. Ang mga ito ay tila pahiwatig sa kung kailan at nasaan naganap ang kanilang first date na muli nilang binalikan matapos ang naganap nilang engagement.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito.
Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!